Hindi makatawid yan, walang tulay. <laughs>
Hindi pa makatalon. Oh, ano na?
Wala na, putulay yung tulay oh.
Hindi mo makakatuloy yan, Jimmy. Tatalon yan.
Ah, wala na. Wala na rin tubig.
Oh, dali! Ano na anak mo?
Oh, ayaw, ayaw. Oh. <laughs>
Ah, ah.
Ayaw. Hirapan ka magpatawid niyan. O, kakain pa daw siya eh.
Balik-balik na lang kayo din eh. Kaluluwa, kagaganda doon eh.
<laughs> Wala kang magagawa, ikaw ang tatawid. Ayaw tumawid ng alaga mo eh. <laughs> Ang ano, may-ari yung tatawid, hindi yung alaga. <laughs>
Ah, ano, matakaw wala rin po kami din eh. Kaya naman yung puti.
Yung aso. Wala, walang magawa yung may-ari. Siya talagang susunod sa alaga niya. Ayaw tumawid eh. Sira oh. <laughs> Sira.